Bago po tayo magsimula, shoutout po muna tayo sa limang naunang nag-comment at sa napili ko, na sina Lodi Jenamay Dal Icon, Lodi Red M17, Lodi Jasmine Samad, Lodi Jason Carandang, Lodi Jonathan Requiza, Lodi Makagago, Lodi Kichong, Lodi Soul Eater, Lodi Mokatekdi, Lodi Boy Vlogs. Maraming salamat po, at kung bago ka pa lang dito baka naman.
Ika-226 na kabanata sa pagpapatuloy. Nahihirapan si Mara sa pakikipaglaban sa lalaking ito. Habang makikita ang mukha nitong masayang pinaglalaruan si Mara. Napatingin si Mara at nagugulat na napasabi sa kanyang isip na ang lalaking ito daw talaga ay napakalakas. Dagdag pa niya na kung hahayaan daw niya itong makalampas, tiyak daw na mahaharang niya si Wumon. Nakangiti ito habang sinasabi na napakatalas daw niyang tumingin. Gusto daw niya ang mga ganyan. Winasiwas nito ang kanyang hawak na punyal at lumabas ang mga enerhiyang matitilos papunta kay Mara. Na sinasabi niya na lalo daw niya siyang gugustuhin dahil dito. Malapit na ang enerhiya kay Mara na nangangalit ang mga ngipin na sinabi niya na ang walang hiyang ito. Hinding-hindi daw niya ito papahintulutan na makalapit kay Wumon. Na makikita ang mukha nila na naiinis si Mara habang ang lalaking walang hiya ay nangiti sa kanya ng kakaiba. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang isang tao na umiikot sa hangin na pinagmamasdan ng mga sundalo ng Imperial Palace. At pagkatapos bumaba ito sa gitna ng mga ito na napasigaw ng sakit na makikita ang tilamsik ng mga dugo nito. Nagulat na napatingin sila na sinabi ni Jinho na buwisit. Isang walang kwentang gago daw ang lumitaw. Napasabi din si Blade Emperor na ano daw ang hindi kapanipaniwalang pinahusay na ki ang nararamdaman niya. At tumigil na ito sa pag-ikot habang ang usok sa kanyang paligid ay makikita. At sinabi na ikaw na walang hiya. Kaya pala sa'yo nanggaling ang nakakasuklam na enerhiya. Sa tingin ko, mas gagaan ang pakiramdam ko kung ikaw ang una kong papatayin. Nasumigaw na tumugon si Jinho na ang nakakasuklam na enerhiya ang siyang nagpapalakas sa akin. Halika. At muli na namang itong umikot na may kasabay na enerhiya na akala mo ay isang bulalakaw sa langit. Na sinasabi pa na saan daw nanggagaling ang kumpiyansang yan. Na ito ay bumagsak kay Blade Emperor na nagawa naman nitong maiwasan na tumalon sa hangin. Napangiti naman si Jinho sa kanya at sinabi na kumpiyansa kamo. Dagdag pa niyang sinabi na well, iyan ay dahil hindi na ako nag-iisa tulad ng dati. At ako ngayon ay nag-umapaw sa kumpiyansa. Mabilis itong pabulusok sa kanila habang sinasabi na ano daw naman ang magagawa ng kanyang mahihinang kasama. Sinalubong nila ito at sinabi ni Jinho na malalaman din daw niya ito ngayon.
At makikita ang kanilang malakas na salpukan sa hangin. Na nakangiting sinabi ni Jinho sa kanyang isip na Song Wumuon. Dahil daw sa kanya, nagawa daw niyang makabalik sa mundong ito. Na makikita ang kanyang kasamahan na sina Arin at Blade Emperor na sinabi pa niya sa isip na nagawa daw niyang magtiwala hindi lang sa sarili niya, kundi pati sa ibang tao. Dagdag pa niya habang naglabas ng enerhiya sa kanyang palad na nakangiti na babayaran daw niya ang pabor na ito gamit ang kanyang buhay. Seryosong napasabi naman ito na ang kanilang pinagsamang atake daw ay hindi na masama. Sa kabilang kamay nito humatak ito ng malaking bato at sinabi nito na ngunit ang lahat ng ito ay walang kwenta laban sa akin. Dagdag pa niya habang ibinato sa kanila ang napakaraming bato na kayong lahat ng mga insekto ay mamamatay sa aking mga kamay. Nagulat si Jinjin habang ang mga bato ay dumadaan sa kanyang harapan. At napatingin sa ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na ang lahat daw ay tanging nakatingin lang kay Wumuon. Upang maipadala si Wumuon sa Heavenly Martial God. Wika naman ng kanyang ama na si Daewong. Dagdag pa niyang sinabi na ang Wumuon namin na laging tinutukso bilang isang hangal. Ngayon ay lumaki ng napakabilis. At naging pag-asa na inaasahan ng lahat. Na nakatingin ang kanyang ina sa kanya habang ito ay maluha-luha. At pagkatapos sinigaw niya ng malakas na Wumuon. Huwag daw siya kailanman lumingon. At magpatuloy lang daw siya sa pag-abante. Dagdag pa ng kanyang ama na sinigaw na magpatuloy ka. Hanggang maabot mo ang Heavenly Martial God. Anak ko. Naglakad si Wumuon nang hindi humihinto patungo sa parehong lugar na tinitingnan niya mula sa simula hanggang ngayon, ang lugar kung saan naninirahan ang Heavenly Martial God. Nasa kanyang likuran ay mga pinipigilang mga Heavenly Martial Sect na gustong lumapit sa kanya. At ilang sandali pa, mula sa likod ng ating bida sinigaw ng mga ito na ikaw na walang hiya ka. Tumigil ka dyan. At biglang isang guhit sa hangin ang makikita. Mabilis pala itong hiniwa ni Wugang, ang kapatid ng ating bida sa mga katawan na ikinatalsik ng dugo nito. At pagkatapos sinigaw nito na Big Brother. Ipaubaya mo na sa amin ang lugar na ito at mabilis na magpatuloy. Sinigaw pa niya na pumunta na daw siya. At alisin ang Heavenly Martial God. Makikita ang paa ng ating bida na nagpatuloy sa paglalakad. Hanggang sa nakaabot na siya sa pintuan kung nasaan si Heavenly Martial God. Na sinabi pa sa kwento na si Song Wumuon. Nagpapatuloy sa pag-abante na parang wala siyang naririnig. At hindi man lang daw siya tumugon sa mga sigaw ng kanyang mga mahal sa buhay. Basta na lamang daw siyang naniwala sa kanila. At narating ang pintuang patungo sa Heavenly Martial God. Inilapat ang kanyang kamay sa malaking pintuan. At itinulak niya ito na makikita na papasok na siya. Mula sa loob ay mayroon na namang maliit na pintuan at ang enerhiya ni Heavenly Martial God ay sumasakop sa kanyang tirahan.
Na sinabi pa ng ating bida sa kanyang isip na andito na daw siya Heavenly Martial God. Isang napakalakas na enerhiya ang makikita. Na napasabi ang ating bida sa kanyang isip na ang ng Diyos ng makalangit na martial. Alam daw ba niyang nandito siya at tinatanggap daw ba niya siya? At pagkatapos ay muling bumukas ang pintuan. Habang nasa trangkahan siya, sinabi sa kanya ni Heavenly Martial God mula sa malayo na ang isipin daw na siya ay maglalakad ng walang pag-aalinlangan hanggang dito. Ito daw ay napaka-interesante. Dagdag pa nito sa ating bida habang makikita ang kanyang likuran na. Hinihintay talaga kita. Mangyaring dumaan dito, dakilang mandirigmang Song. Pagkasabi ng Heavenly Martial God iyon, naglakad ang ating bida papasok sa pintuan. At seryosong sinabi ng ating bida sa kanyang isip na sino ang mag-aakalang bubuksan niya ang daan ng ganito kadali. Dagdag pa niya na marahil ito ay isang bitag na kanyang inihanda. Pumikit ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na pero kahit na ito ay isang bitag, hindi ko maiwasang pumasok. Para sa kapakanan ng lahat na nagpadala sa akin dito, sinabi niya ito habang unti-unting sumasara ang pulang pintuan. At ilang sandali pa ay tuluyan na itong nagsara. Na napasabing muli ang ating bida sa kanyang isip na ngayon wala nang makagagambala sa amin. Magiging labanan ito sa pagitan naming dalawa lamang. Makikita ang kanyang mata na dagdag pa niyang sinabi na siguro, panahon na para tapusin na natin ang matagal at hindi magandang relasyon na ito. At dito na po nagtatapos ang ika-226 na kabanata. Ika-237 kabanata sa pagpapatuloy. Naghanda ang lalaking ito na sumuntok. Na tumama ito sa tiyan ni Palm Emperor na kanyang ikinagulat na napaungol sa sakit. At pagkatapos mabilis na gumanti si Palm Emperor na nagpakawala ng kanyang palm technique. Na direktang tinamaan niya ito sa muka. Ngunit hindi man lang ito nasaktan o nagasgasan ang muka sa ginawa ni Palm Emperor. At sinabi na hindi daw siya ang katapat niya. Nagulat si Palm Emperor dahil hindi man lang tumalab ang ginawa niyang atake at napasabi sa kanyang isip na saan daw ba gawa ang kanyang katawan. Ni hindi man lang daw gumana ang ginawa niyang palm technique sa kanya. At pagkatapos isang malakas na suntok ang tumama sa kanya na ikinatalsik niya. Na ikinahampas niya sa malaking pader na bato. Sinabi sa kanya ng lalaking nakapula na wawakasan ko ang buhay mo ngayon. At pumunta para alisin si Song Wumoon. Nagagalit na tumugon si Palm Emperor habang nakasandal pa rin sa pader na hindi daw niya hahayaang mangyari yon. Dagdag pa niya habang naalala noong muntikan na siyang mamatay na hindi ko nahahayaang muling madidismaya ang apo ko.
Naglabas ng enerhiya at nakangiting sinabi pa niya na kahit na kailangan pa daw niyang isugal ang buhay niya. Mabilis na napunta sa harapan si Palm Emperor habang sinasabi na hinding-hindi kita hahayaan na pumunta sa apo ko. Nasunod-sunod niya itong tinira ng kanyang palad. Ngunit tila hindi ito hinharang ng lalaki at pinapapabayaan lang si Palm Emperor na atakaihin siya nito. At sinabi nito na isugal ang iyong sarili. At isang kamao ang mabilis na lumilipad na may enerhiya ang makikita. Na tumama na naman ito kay Palm Emperor habang sinasabi ng lalaki na hindi mo matatakasan ang hindi maiiwasan. Muli na namang napapunta si Palm Emperor sa pader at napalingon ito sa lalaki habang umuungol sa sakit at sinabi na ang lakas daw ng hayop na iyon ay nakakakilabot. At mabilis pa nitong sinundan ng mga suntok na may enerhiya at sinabi na mamatay ka. Palm Emperor. Na napabagsak sa sahig si Palm Emperor habang patuloy na sinusuntok ng lalaki siya. Nagulat ito na nagtataka na nakatingin kay Palm Emperor. Nanlilisik ang mata ni Palm Emperor na sinabi niya na ito lang daw ba ang lahat ng kaya niyang gawin. Naglagay ng enerhiya sa kamay ang lalaking nakapula at itinaas ito. At itinikom ng mahigpit na isusuntok kay Palm Emperor habang sinasabi na tingnan natin kung gaano katatagal sa payat mong katawan. At pagkatapos makikita ang mata ni Palm Emperor na nakatingin sa gagawin nitong pagsuntok sa kanya. At ilang saglit pa isang malakas na pagsabog ang makikita. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang espadang humahaba. Napangiwi ng muka si Sihyeon nang tamaan siya nito sa braso na makikita ang dugo na nagtalsikan. Nangangalit ang mga ngipin ni Sihyeon na napasabi sa kanyang isip na buwisit. Ang espadang parang ahas na yon ay nakakainis. At tumawang sinabi nito habang humampas na naman ng kanyang espada na hindi naman daw pala ganun kalakas ang makalangit na demonyo, ano. Dagdag pa niya niloloko daw ba niya siya? Muli na namang tinamaan sa kabilang braso si Sihyeon na napaungol ito sa sakit. At pagkatapos napasabi siya sa kanyang isip na parang nababasa ng espadang iyon ang bawat galaw ko. At walang magbabago kung patuloy lang akong dumedepensa ng ganito. Dagdag pa niyang sinabi sa kanyang isip na kahit na daw kailangan niyang gamitin ang lahat ng panloob niyang ki, maalis lang daw niya ang walang hiyang ito. At pagkatapos ay malakas siyang sumigaw na naglabas ng napakatinding enerhiya. At ang demonic ki na lumabas kay Sihyeon ay gumapang papnunta sa kanyang kalaban. Tumawa ito habang hinaharang ang enerhiya at sinabi na naku. Ginagamit na daw ba niya ngayon ang kanyang lahat na panloob na ki? Mula sa kanyang kamay naglabas siya ng enerhiya na hugis dinosaur at sinabi na kung gayon. Sasabayan ko na lang ang iyong kalukuhan. Dagdag pa niyang sinabi na 10 galaw. Tatapusin daw niya siya sa loob.
Ng 10 galaw. Na itinapon niya ang hugis dinosaur na enerhiya kay Sion. Na makikita ang mukha ni Sion na nagangalit habang paparating sa kanya ang atake ng walang hiyang babaeng kulay green ang buhok. At lumipat ang eksena kung saan ang mag-asawa na si Jin Jin at si Daewoong ay lumipad sa ere gawa ng pagsabog. At sinabi nito habang tumira ng kanyang enerhiya na nakakairita kayong mga walang kwentang insekto. Na hinarang naman ito ni Arin at ni Blade Emperor na nahihirapan. Sinabi naman ni Jinho sa kanyang isip na buwisit. Wala akong oras para protektahan sila. At nagulat siya nang mabilis na napunta sa kanyang harapan ang lalaking ito. At sinabi na hayaan mong mabilis kong sirain ang nakakairitang enerhiya ang mayroon ka. At ang dalawang palad nito ay ibinuka sa harapan ni Jinho na agad naman siyang napakrus ng mga kamay upang harangan ito. Ngunit sa lakas ng ataking iyon, hindi sapat ang ginawa niya at siya ay napaatras pa rin sa malaking pader. At pagkatapos ibuka ang palad nito, pinagisa niya ito at itinikom ng mahigpit. At ang mga bato sa paligid ni Jinho ay bumalot sa kanyang buong katawan, dahilan kung bakit nahihirapan siyang gumalaw na napasabi siya na walang hiya ka. Sinabi nito habang ang enerhiya sa kanyang pinagsaklob na kamay ay makikita na papasabugin daw niya ang marumi niyang katawan. At pagkatapos makikita si Jinho na napasigaw ng malakas sa sakit. Na makikita ang mukha niya na napasabi pa sa kanyang isip na lahat daw ay unti-unti nang naiitulak ng makalangit na martial sect. At sa ganitong sitwasyon, ang lahat daw ay mamamatay. At dito na po nagtatapos ang ika-27 kabanata.